Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Vice President Sara Duterte nangunguna po sa survey. Ito pong presidential survey for twenty twenty-eight. Kita nyo kahit na-impeach na si V P Sara sa House of Representatives sa pamamagitan ng two hundred fifteen congressman na mukhang ayuda, mukhang pondo, nananatili pa rin pong laging nasa itaas ang ating Vice President. Kailan ba siya nangulelat? Hindi po eh. <clears throat> Lagi po siyang nasa taas pagdating sa mga survey. Pero ito pong si Tambaloslos, A K A Speaker Martin Romualdez, ay humahabol po sa survey. Opo, katunayan, hindi na po kulelat ngayon si Martin Romualdez. Umaangat po yung kanyang survey ngayon. <clears throat> Ito ba'y magandang, magiging magandang laban, ano, for twenty twenty-eight kung sakaling hindi ma-impeach si V P Sara? <clears throat> Anyway, pag-usapan din po natin. Ito pong medyo nagba-viral na, ano, ang pagbabalik ng tanim bala sa airport. Ganyan po ang nangyayari. May mga sumusubok na mga masasamang loob, no, para gumawa ng masama. Kapag ang leader ay maluwag, ganyan po ang nangyayari. Kapag ang mga masasamang loob ay hindi natatakot, talagang ganyan ang gagawin. Mag, uh, magtatry, magtatry po na maibalik yung tanimbala para makakotong, maka-extortion, dahil po maluwag. Yan po ang uh, pag-uusapan natin. Unahin na po natin itong survey po kay V P Sara. Ang nag-survey po ay W R N, W R Numero. Ito po'y bagong survey company. No, hindi natin alam yung track record nito, hindi natin alam yung kanilang background, pero <clears throat> systematic po. Yun po ang importante sa mga survey. Systematic. It's either hindi totoo, binabayaran niyang survey na yan. Ipapakita po natin dahil number one, <laughs> number one si V P Sara eh, no? So ito po, ano, kung paano po humahabol si Martin, ipapakita din po natin. Okay. Ang uh, respondents po ay one thousand eight hundred fourteen. Alright. Dito po sa Philippine Public Opinion Monitor, W R Numero. At uh, ginanap po ang survey noong February ten up to eighteen. February ten to eighteen. Okay? So ito po yung result ng survey.
Number one, Sara Duterte with twenty-nine percent. Mm-hmm, palakpakan. At ang layo po ng lamang, no? Ang sumunod kasi si Raffy Tulfo, nineteen percent. Lamang po ng ten percent. Kung bibilangin nyo ito sa boto, itong ten percent, milyonan na po ito. Milyon-milyon po ang lamang ni V P Sara, no? Andito po si Tambaloslos, ano? Hindi na po siya kulelat. Number eight, Martin Romualdez. Palakpak po mga nag-idol kay Martin Romualdez. With one percent. Ganun pa rin. one percent pa rin. <laughs> one. <laughs> one talaga. Hanggang doon na lang. <laughs> one percent. Pero hindi na po siya kulelat. Ang kulelat po ay si Risa Hontiveros with one percent, no? Sumunod po kay Raffy Tulfo, Leni Ro- Robledo. Robredo. <laughs> Sorry. Mm. twelve percent. Number four, Grace Poe, four percent. Manny Pacquiao, three percent. Imee Marcos, three percent. Robin Padilla, three percent. Ang hindi po, uh, anong tawag nito? Ang hindi sigurado, twenty-three percent. Wala sa listahan, three percent. So, namamayagpag pa rin sa pinakataas ang ating Vice President Sara Duterte sa kabila po ng lahat ng paninira nila sa mga Duterte, sa kabila po ng na-impeach na, na-impeach na po, at uh, binubuhay pa nila ngayon yung Piattos-Piattos, ano, alam naman natin, no, si dating P N P Chief Lacson nagsabi na rin po, dati pong pulis yan eh, naglabas na rin po siya ng pahayag tungkol dito sa Piattos-Piattos na to. Ito po ay mga code name, no? Kapag kasi confidential ang trabaho mo, lalo na nasa intelligence ka, hindi ka po pwedeng yung mga asset eh isa sa publiko yung tunay na identity nila. <clears throat> Nilalagyan po sila ng mga code name, no? Kaya dapat nakatago yung identity nila, hindi yan pwede isa publiko. Kaya po yung mga Piattos-Piattos na yan, alias lang po yan. Code name lang po yan. Yan po yung isang pinapakalat ngayon ng isang kongresistang si Ortega ba yun? Hmm? Meron na naman daw na tagpuan na pangalan na wala naman sa P S A. <clears throat> Talagang pinapa, pinapasama nila si V P Sara, sinisira nila. Ganun pa man, alam naman niya ng kongresista eh, na code name lang yan eh. Kaya lang, mas gusto niya na lokohin yung mga taong bayan.
para sa paninira kay V P Sara. Alam ko, sumusunod lang din ito sa utos. Sa utos ng boss nila. <clears throat> Anyway, wala tayong aasahan sa mga ganyang congressman. Wala po tayong nakikitang may gagawing magaganda yung mga yan. Puro pagsunod lang ang gagawin niyan sa mga boss nila para sirain si V P Sara. No? <clears throat> Anyway, dito na po tayo sa next topic natin. Dito po sa Tanim Bala. Nakakaawa po yung senior citizen pa naman, ano, para lang makakikil, no, gagawan ng ganito. So, papakita muna natin yung video. Ito po. <clears throat> Panoorin nyo.
Bala?
Videoan mo nga.
Bala? Saan dito bala? Oh.
Oh, wala. Wala naman.
Ba, eh, pakiano niyo po. Ah, wait lang. Ano to? Rosary.
Rosary. Ay, nako.
Oh. Ah.
Okay. <clears throat> Meron daw nakitang bala sa x-ray, ano? Pero kung titignan nyo po, ito pong yellow envelope, nakikita nyo po, mukhang makapal yung pera. Dolyar po yung pera, oh. one hundred dollar, mukhang makapal. Sabi, may nakita raw na bala, pero siguro ang nakita nila yung pera. No? Kapag nakakita siguro ito ng mga, itong mga nandyan, ano? Mga, anong tawag ba dyan? Mga pulis dyan? Otoridad dyan, ano? Pag nakakita siguro ng pera, parang ano na eh, parang naglalaway na, parang yung mga manyak ba? Mga mukhang pera, mga kleptomanyak. Parang ano sila, parang naaakit agad sila. Ganyan po yung may mga sakit na mukhang pera eh. <clears throat> Nakita siguro sa x-ray itong pera na to. At balak siguro taniman ng bala. Kasi hinold po sila. Hinold. Dahil may anting-anting, may bala. So kailangan uh, i-check daw yung bag. Ang maganda nito, sila yung nag-anon, sila yata yung nag-check, ano? Kaya yung ginawa nung isa, parang it anak yata ito, hinawakan agad niya yung pera, oh. Yan, oh. Yung pera. Tapos kinuha nila ng video. Di ba? <clears throat> Ang maganda nito, hindi nila hinayaan na makapuslit yung bala doon. Dahil huhulugan lang ng bala yan, bingo na. Yari na sila, mahuhold ang kanilang flight, mahuhold sila, hindi sila makakapunta sa destinasyon na pupuntahan nila. At uh, tatakutin sila, sasampahan ng kaso, pero hihingan lang pala dahil nakakita sila sa x-ray ng pera. Ayan po, panoorin po po, po natin.
Bala.
Panoorin po natin yung buong video. Ito.
Abala. Hindi tama yan.
Senior, senior kasi siya eh.
Nanginginig na ako.
So,
Teka lang, ano pa?
Sobra kayo.
Ano?
Eh, nire-report ko kayo. Eh, ano, yung ginawa nyo.
that's too much po. That's too much.
That's too much.
Mami,
O baka ito. Pang-ano ko to sa ilong.
Ayan, oh, kung makikita nyo yung otoridad, <clears throat> no? Tinatakpan po yung nameplate. <laughs> Bakit tinatakpan? May ginagawa ba silang masama? May ginagawa ba silang kabulastugan? Bakit dapat eh, hindi mo tinatakpan yan? Dapat ah, proud ka sa pangalan mo. At ito yung identity mo. Tag name mo yan, dapat hindi mo tinatakpan. Pero bakit tinatakpan? Ah, kasi mukhang guilty, mukhang may ginagawang kademonyohan. Ano? Tuloy natin. Ayan o, nakatakip oh.
sure po ba kayo na siya? Hindi kasi kung ano, sobra yung abala.
Sobra yung abalang ginawa nyo.
So, hindi nga kami.
Nagpapasensya.
So, hindi nga kami.
Don't worry, nakuha ko na po yung pangalan nyo. Hindi nyo na po kailangan takpan. Nakuha na po namin.
So, hindi nga po kami.
Ayan.
Baka karating kay Tulfo yan.
So, hindi nga po kami.
Oh, natatawa pa
Pasensya na po ah.
Confirmation lang po.
si ate oh.
Marami kasing connection ng nanay ko.
Ako, ma'am, lumapit, wala ako nung sa nangyari, ma'am.
So, hindi nga po kami. Yan lang po. Yes or no? So, hindi nga po kami.
Alam mo, mga babae pa naman ano? At may mga itsura pa. May mga itsura pa. Pero hindi lumalaban ng patas. Booking na eh. Yun na yung gusto nila eh. Yun na yung plano nila eh. Plano nilang tamnan ng bala eh. Dahil may pinakita pa silang cellphone eh. Na andun daw yung x-ray, may bala, no? Pero ibang picture yun. Ibang picture. <clears throat> Yung picture na yon, iba yung bag, no? Baka dati pa yon. Kasi yun ang nakita nung uh, biktima, no? May itsura pa naman yung mga babae. Grabe.
Wala kasi kaming x-ray dito, ma'am, para hindi namin ma-double check yung gamit ko.
Last B I ko lang kasi, ma'am.
Empty shell? Parang alam ko na, di ba ano naman yan talaga?
Kalakaran.
Tanim bala. Tanim bala. Ayun.
Kasi anting-anting, yun yung una ninyong sinabi.
Ayun, nag-alisa na sila. Oh. Nag-alisa na. Oh.
Ngayong chinek, ano na? Bakit ninyo kami hinayaang pumunta dito kung meron kayo na check from there?
Nag-alisa na.
Andyan sa back backpack.
Water. Inom ka na ng water pagpasok. Bili ka na ng water agad. Nanginginig din ako. Oh. Ah, pati ako nagpapalpitate. Ma, passport mo.
Dapat pala mag-aano ka eh, mag-iingay ka. Yan yung sinasabi dati ni uh, Pangulong Duterte, no? Kapag may ginagawa sa inyo, gumawa kayo ng iskandalo. Mag-ingay kayo para maalarma yung tao. Natandaan nyo yan? Create, uh, ano, create, uh, may English kasi. <laughs> Basta, <clears throat> gumawa kayo ng iskandalo para maalarma. Para maalarma yung mga tao sa paligid pag may mga ganyang ginagawa. So, ingat-ingat po kayo sa mga nagbabiyahe dahil sumusubok po. Kaya lang booking. No? Itong tanimbala sumusubok. Kaya lang booking. At mas maganda, camera agad. Videohan nyo agad. Yun ang pinakamaganda kasi yun yung magiging ebidensya nyo. At huwag nyo hahayaan, no, yung bag nyo na hihipo mismo yung mga otoridad. Baka mataniman na yon, yari na kayo. <clears throat> Mahirap pong kalabanin na yon kung wala kayong ebidensya, hindi nyo nakuna ng video. Dapat may video agad. So, itong nangyayari, kapag mahina ang leader, kapag maluwag ang leader, yung bang bahala kayo sa sarili nyo. Pag ganun ang leader natin, bahala kayo. Yung bang walang concern, no? Walang malasakit sa mga tao. Parang ang kakampihan pa ay yung mga gumagawa ng illegal. Kaya marami na po, parami ng parami ang mga illegal activities dito sa bansa. <clears throat> Napakasaklap, napakamalas ng Pilipinas, napakamalas nating mga Pilipino. At dito tayo napunta sa leader na to. <clears throat> Hindi lang dun sa Malacanang, kundi sa mga Congress, mayroong ilang mga senador na hanggang ngayon, sila pa rin, hanggang ngayon, senador pa rin, pero wala naman talagang ginawang makakabuti sa bansa, makakabuti sa mamamayang Pilipino. Ganun pa man, pilit pa rin nilang sinisira si V P Sara dahil ito na yung preba. At alam ko, si Martin Romualdez nagpapasurvey din yan. No? Survey na totoong survey. At pag binigay sa kanya yung resulta, ito yung resulta, si V P Sara nangunguna. Kaya yan yung ginugurgur niya, si V P Sara. <clears throat> Ini-eliminate niya si V P Sara para hindi makasali sa twenty twenty-eight presidential election. Alam nila yung totoong survey. Alam po nila. Yung mga naglalabasan dito, <clears throat> mahirap paniwalaan, ano? Karamihan. Karamihan, ang hirap paniwalaan. Pero may meron na bang survey kay V P Sara na nangungulelat siya? Wala eh.
Wala po. <clears throat> Dito po sa senatorial survey, diyan po talagang iba-iba yung mga survey. Mayroon po talagang hindi totoong survey. Parang mas totoo pa nga yung kalye survey. Dahil pag pinanood nyo, walang cut, uncut. Uncut po yung video. Running video lang makikita nyo. Kahit hindi live, makikita nyo naman kung kinat eh. Mahahalata nyo sa video eh. Pero uncut po yung video. Running video siya, raw video. Talagang makikita nyo, walang edit. Hindi inedit. So dun makikita nyo yung mga taong bumoboto. <laughs> Parang mas okay pa ngayon yung, yung ano eh, yung kalye survey na yan eh. So dito po sa twenty twenty-five senatorial election, iboto po natin. Straight P D P. P D P laban po. Wala na po kayong ibang boboto, kundi P D P lang. Siyam na P D P. Yung tatlo, ibakante nyo na. Wag na yung, <laughs> wag nyo nang bilugan. Siyam lang po ang bilugan nyo. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye po. Ingat.